Napakababa ng pasahod dito sa Pilipinas. Ngayon, ang tanong, pwede bang taasan yan kahit kalahati o kahit konti lang? Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Ang sagot po natin dyan is definitely yes, pwede naman taasan yung pasahod. Pero hindi nga lang kalahati o doble ng ayon sa hinihingi o kagustuhan ng mga workers po. Bakit? Number one, it will cause inflation rate dahil pag tumaas ang sahod, mas tataas ang purchasing power ng mamamayang Pilipino na nagtatrabaho. At number two, definitely po, dadami yung supply ng pera sa ekonomiya. So definitely, magko-cause din po yan ng inflation rate and other causes and factors sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin. And it will cause kasi massive job layoffs kung halimbawa 500 yung pasahod ngayon, o 600, gagawing 1,000, definitely yung mga small enterprises or mga kahit sabihin natin medium enterprises ay aaray na po sa pasahod at posibleng magsara sila dahil hindi na nila kaya yung cost or day-to-day operations ng business, which is part ng day-to-day operations nila, yung mga pasahod sa tao. Ngayon, ito na lang po ang point dyan. Dito kasi sa bansang Pilipinas na napakataas ng requirements, napakataas ng hinihinging mga validity and also mga tinatawag po natin na experiences, hahanapan ka ng ganito, ng ganyan. Pero yun nga ang problema dito. Ang bibigay sahod sa'yo, 600, 700, up to 1,000. Pero ang point natin doon, yung presyo ng mga bilihin mataas din. So, ano ngayon, ano ang point? Pwede naman taasan yung sahod pero hindi super ganun kataas. It may increase gradually at ang pinakasolusyon dyan, hindi lang yung sahod eh, but also the prices of the commodity. So example nga, yung bigas, yung mga basic needs natin, na yan ay masubsidize ng gobyerno at makontrol at pababain ito somehow para yung mga poorest of the poor, kahit na 500 lang, 600 lang yung kanilang mga kinikita ay ma-achieve pa rin nila or ma-reach pa rin nila yung mga tinatawag pa rin natin mga basic commodities, basic necessities. Kasi yun po ang kailangan natin sa pang-araw-araw. Kaya lang naman tayo umaaray sa presyo ng mga bilihin kasi nga yung sahod ganito lang. Yung presyo ng mga bilihin, mas mabilis tumaas kaysa sa sahod. So kaya ang point natin dyan, talagang no problem kung tataasan ng pasahod pero gradual increase lang. Kasi pagka sobrang tinaasan din ito, eh, magsasuffer din yung mga tao, babalik sa atin yan. So kaya yun ang dahilan kung bakit hindi pwedeng agad-agad na itaas ang sahod ng malaki. Oh, kasi it will tend to increase inflation rate eh, at marami pang iba. Mga epekto rin yan sa businesses, no? Kapag ka minandate na, okay, ang pasahod nyo na dapat 1,000, no? Hindi lang sa mga wage earners, 'di ba, yung mga teachers, oh, they tend to increase na, oh, taasan niyo yung sahod namin, taasan niyo yung ganto, taasan niyo yung ganyan. So syempre, hindi naman agad-agad yun at pinag-aaralan din po. Oh, pero yun nga, nasa bansang <laughs> Pilipinas ka, eh ganun talaga, no? <laughs> Medyo yung presyo ng bilihin dito mataas, pasahod ganito. Syempre, nabubuhay ka naman pero Ayaw mo nang mabuhay, 'di ba? Ayaw natin mabuhay just because we need to survive. We are living because we have to live, 'di ba? Ayaw natin ng ganon. Ang gusto natin, nabubuhay tayo para syempre tayo ay magawa natin gusto natin dito sa mundo, not only just because we need to survive. Nagigets niyo yung point? So kaya yun lang, na yun yung point natin dito na kailangan talaga kung gusto mo na lang tumaas sahod mo, magtayo ka ng sarili mong business or kaya naman, syempre, humanap ka ng ibang opportunities na mas malaki yung compensation and benefits kaysa dyan sa trabaho mo ngayon. Okay? So sana nakatulong ito. Follow for more contents like this. Estudyante Trader.